Narinig ko.
Ano yun?
Sabi mo, mangangalakal kayo ni GELO, oh. O di sama ako. Nangangalakal naman din ako nung ano eh, di ba? O tara na. Tara na, saan ba kasi yun, kuya?
Umalis ka Hindi pa nga kayo pwede magkita ni GELO. Ano ba?
Ah!
Hindi ako aalis. Bahala ka, dyan ka lang.
Bilisan mo na. Alam mo, nagagalit sa inyo yung mga tao dahil ganyan kayo. Oh.
Sa'yo nagagalit yung tao dahil napakakulit mo. Sinabi nga bawal pa eh. Pag pwede naman, pwede, di ba? Sa ngayon, bawal pa. Hindi pe pwede. Mga chong, gusto niyang makita si GELO. Ha? Kapag umabot to kahit na ano, kahit na 20 reacts lang, sige. Ako na mismo magpapakita sa'yo kay GELO, pero sa ngayon, hindi muna.
Oh, tara.
So, what's up sa inyo ulit, no, mga chong, no? Bale, mangangalakal muna kami nila GELO ngayon, nila Bert, no? Naku, gulo na naman dito.
Ay, Gelo.
Ano, sama ka?
Oh.
Huwag ka muna magulo dyan.
Narinig ko yun. Narinig ko.
Ano yun?
Sabi mo, mangangalakal kayo ni GELO, oh. O di sama ako. Nangangalakal naman din ako nung ano eh, di ba? O tara na.
Saan ka pupunta?
Mangangalakal tayo, di ba?
Hindi
Bilisan. Bilisan mo na.
ka kasama, kami lang nila GELO.
Manahimik ka na. Mangangalakal din ako kasama ako. Alam mo, kanina pa kita hinihintay.
Huwag
Kanina pa kita hinihintay dyan.
ka makulit dyan, huwag ka makulit.
Oh.
Pumasok ka dun, kami lang nila GELO.
Ba't ba ayaw niyo ipakita sa akin?
Hindi pa nga pwede, ang kulit mo ah.
Ano hindi po pwede? Kayo lang nagpipigil sa akin eh. Ha? Ano bang tinatago niyo? Ano bang tinatago niyo?
Wala kaming tinatago sa'yo, Butchik. Ang gusto lang namin, wag muna namin ipakita sa'yo si GELO dahil magulo kayo parehas eh.
<laughs> Oh.
Magugulo lang yung utak ni GELO.
Okay din eh, no? Kayo yung panggulo eh. Kayo yung panggulo sa utak namin dalawa eh. Oh. Diba?
Bakit? Eh may problema nga siya eh. Alam niyong may sakit siya eh. Hindi siya pwedeng basta-basta mong ano.
Oh, may sakit siya. O, bakit kayo lumalapit din kung may sakit din siya, di ba?
Eh syempre tinutulungan namin siya.
Oh. Oh, tutulungan ko rin siya. Di ba?
Hindi ka makakatulong sa kanya.
Tutulungan ko siya. Alam mo, ang dami mo pasabi, tara na.
O bahala ka dyan, umalis ka mag-isa.
Tara na, saan ba kasi yun, kuya?
Umalis ka Hindi pa nga kayo pwedeng magkita ni GELO. Ano ba? May sakit nga yung tao eh.
Parang kulit eh.
Naiintindihan bang may sakit? Naiintindihan mo ba? Hindi pa siya pwedeng makipagtagpo kahit kanino dahil may sakit nga si GELO. Ano maintindihan mo yun?
Alam nyo, pinaglalaruan nyo lang ako eh, no?
Ang pinaglalaro ang pinagsasabi mo?
Pinaglalaruan nyo ako eh, no?
Ano pinaglalaro? Ang dami mong ano, ang dami mong ebas, chick.
Ang dami mong eba. Ikaw madaming eba si tara na. Bilisan mo, halika na.
Wag ka nga magulo.
Na!
Bahala ka, hindi ako aalis.
Halika na, kuya!
Hindi ako aalis, bahala ka, dyan ka lang.
Bilisan mo na! Alam mo, nagagalit sa inyo yung mga tao dahil ganyan kayo. Oh.
Sa'yo nagagalit yung tao dahil napakakulit mo. Sinabi nga bawal pa eh. Pag pwede naman, pwede, di ba? Sa ngayon, bawal pa. Hindi pe pwede. Sana maintindihan mo yan. Ha? Hindi pa nga pe pwede. Kapag pwede naman eh. O, alis na ako, huwag ka muna makulit dyan. Huwag ka muna sumama ha. Diyan ka lang.
Ano, makulit ka?
Sama ako.
Hindi ka nga pwede sumama. Ba't ba ang kulit mo?
Eh, susundan kita pag ayaw mong pasamahin.
Hindi nga pwede. Ba't ba ang kulit-kulit mo?
O sige, kala mo. Okay, kala mo, di mo lang alam, susundan kita, tamo. Kala mo, ano.
Bakit? Gusto mo na ba talaga magkita kayo ni GELO?
O.
Gusto mo na talaga? Gusto mo makita si GELO? Ha?
Alangan, kaya nga ako susunod sa'yo, di ba?
O sige. Mga chong, gusto niyang makita si GELO. Ha? Para kapag umabot to kahit na ano, kahit na 20 reacts lang, sige. Ako na mismo magpapakita sa'yo kay GELO, pero sa ngayon, hindi muna.
Oh, tara. Magagamit ka pa ng tao eh. Paano pag hindi yun umabot, di ba?
Ano?
Paano pag di yun umabot? Uy, kuya, sige na kasi.
Diyan ka lang. Ano? Paano pag hindi umabot ng ano?
Paano pag di yun umabot ng 20K reaction, hindi yun umabot pasamahin?
Uy, wala, hindi kayo magkikita. Eh, wala eh, condition ko yun eh. At saka hindi pa namin pwede ipakita sa'yo si GELO dahil may sakit nga yung tao. Sana maintindihan mo yan.
Kuya!
Ngayon, kapag umabot naman to ng 20K followers, ay 20K reacts, eh di pwede na kayo magkita. Sige, kami na mismo magdadala sa'yo kay GELO. Pero sa ngayon, diyan ka muna. Kaya mga chong, dito na muna ako. Magkikita kami ni GELO at mangangalakal pa kami. <laughs> Bye! Diyan ka muna, huwag ka muna mangulit. So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!